Hello guys, ngayon po ay dito kami kay Kuya Ruben. So tingnan natin yung gawa ng karpintero natin. Isa lang po yung karpintero ngayon. Dalawa sila sa Lunes. Sa Lunes dalawa sila. Eh, yung karpintero natin sa kabila lilipat dito. So ang karpintero natin ngayon isa pa si GC. So ngayon po ay may dala kaming bigas. Yan. 50 kilos. Malapit nang matapos ang pabahay natin sa kabila kay Ate Joanne. So dito nagumpisa na naman tayo. So kapag matapos doon sa kabila, yung karpintero doon lilipat dito. Ang nauna dito ngayon isa lang karpintero at isang helper. Yan po, pupuntahan namin at tingnan natin, samahan nyo kami. Happy birthday pala ni Sir Eric Waga sa New Jersey. Shout out sa inyong lahat, Waga family. Bigas. Yung dalawang 25 kilos, bali 50 kilos. Kunin mo lang, nandoon sa sasakyan. Ano po yung bigas? Bali, dalawang sakong bigas. Dalawang 25. Oh, mayroon pa isa doon.
Ay, may gora eh. Sa otso, diha putan.
Otso. Otso, otso man, no? Dire.
Diha na otso gina, bawagan mo.
Itong pultahan diya, no? Saan siguro ko ito otso. Sige, anak ko, ito.
Poste. Ito yung poste.
Ito yung mga hollow blocks dito. Na, madami-dami ito. Yan na po, sinimula na po.
Yun po, ito na po yung bahay na nasimulan. Bahay po nila ni Kuya Ruben. So medyo may kalakihan po. 16 by 14. So ito ang napatayo. Apat na haligi pa. So mayroon pa sa gitna, dalawa. So bali anim po ito sa ano, dito sa tulugan nila. So, dito mayroon tayong salit na 8. Ito may dalawang haligi.
Kung madala.
So nagdala kami ng bigas ito, dalawang sako. Tig 25 kilos.
Unom siya kaligid.
Pwede ra kating tres ako ibutan.
So tinastaasan po yung
Kabaw, pwede na doon tres ang
haligi para malagyan ng bakod sa ilalim.
para na ito. Naraman kay nag-anak man mo
Pwede ring
Tanan.
masilungan ng kambing.
Shout out din sa barangay captain dito sa Mabuli. Shout out ni Kapitana Palang, shout out. Og sa iyahang mga konsehales tanan, shout out nila ni Ayan at sa uban pa. Noah Arkbines, shout out nila ni Susan Hortilano, nila ni Ria Hortilano, mga kaibigan nating mga vloggers na nagsimula pang nagba-vlog. Shout out sa inyong lahat. Gogo lang.
Diba? Buhangin. Ito boy.
Uy. Us. Bro, tata. Shout out eh ko. <laughs>
Shout out sa among gwapong panday na si GC.
Tulungan to ni Kapilya bro, tata.
Okay. Yan, meron pang mga bakal. Helper kini bata ni kuan.
Oh, mo ni helper ako. Bata ni Robin.
Ni Kuya Ruben, si Kuya Ruben nagkuan. Naghinihinag hakot sa buhangin. Bas. Duldool na lang ang kadre noon. Duldool. <laughs>
Duldoon lagi bro.
Tara mo graba daw. Ligon gani. Buhos sa ligi. Daw. Buhos sa ligi.
Boss sa ligi.
Ligon gani.
Ag saglan og graba sir.
Dako ni baya eh.
14. 14. 14 size.
Nabuhusan na. Tatlong haligi.
Mapon, mabuhusan po ko nito tulo.
Isa tapos na na ano, tanggal yung porma. Ito dalawa.
Ako na lang dito mag pandrin bili ay.
Hindi pa natanggal si
Para makabuhos lang og kuan.
Oh, makapagahi ta.
kakabuhos lang.
Unya butangin lang da pagawali lang kabilya para sa file.
Ito.
Oh, tanggal na akong dawil din.
May ganing uwan dire, tusik-tusik ra ba di ditso. Ditso yun niro.
Pikas hapit na po na human sa
Di man sir.
Lutaw.
Alutaw? Akong law, muna akong sawa bro.
Ang Rodilin, kamu may trabaho dito no?
Naghuglaw mo. <laughs>
Og ato na.
Ang tuyo alsa-alsa ba? Ano kay katawan tag mutuwan dito. Oops, ay sa. Oops. Oops na to dong. Abante to dong. Ito gini lamba agad. Tahan na dong.
Boss, boss.
Boss.
<laughs> Wala yung itsa-itsa di balde.
Yan po guys, ito po yung update natin ngayon. Yung karpintero natin patuloy. So nagbuhos po sila. Kasi yung ano natin dito, yung poste, solid mga ano po, ganun ka haba yung solid sa ilalim para malagyan ng mga yung kambing, pwede isilong doon sa ilalim or pwede din na mayroong kama sa ilalim. Sa ilalim isara natin, may pile at saka kawayan yung dingding sa ilalim. At saka dito po banda, dito, ito po parang sala to dito. So bukas siguro baka makaano sila dyan, makagawa ng makabuhos sila dyan. So ito pang-apat na poste po, nakabuhos na po sila. So may poste pa ito sa gitna dito. At saka doon, pares doon sa kabila. Kasi mataas-taas yung ano, 14. So mataas-taas, kailangan may poste sa gitna para matibay talaga.
So ito po yung update natin ngayon at salamat Ma'am Linda Colex at saka nakabigay tayo ng 50 kilos na bigas.
Naay pakapin ka. Ah, mo to. Kanang murag na spring. Ah, pagbungras na niya.
Salamat, Kang Pre.
Tikang pre.
Yung hero dito nila nilagay yung hero.
Dire bakili dire yan.
Kuya Ruben, ay babalik kami bukas. Mayroon ka bang saging?
Ganda ba?
Ha? Mag-ano kami, magdala kami ng isda ba? Magsugba tayo ng mag-ihaw ba?
Linghod pa man na kan.
Wa kay Oo.
Magpalit lang ta. Sa kumaguwang.
Oo. Bukas, Sabado bukas, babalik kami dito, maghatid kami ng para sa sahod nila, sa sahod ba?
Ah, ugma.
So, magdala na siguro kami ng isda. Mag-ano tayo, mag-ihaw ba? Mag-ihaw ng isda.
Ah.
Saka mas masarap kung mayroong saging, hilaw.
Magkuan lang ko.
Oo. Sige ha, aalis muna kami, mabalik lang kami bukas, mayroon pa kaming pupuntahan.
Ah.
Oo. So patuloy sa paghakot. Yung snack nila, kuha na sa snack.
Yan na.
Ano na?
Yan na.
Oo, sige. Sige.
Salamat.
Yan guys, mga katikang, yan lang po ang update namin ngayon sa bahay ni Kuya Ruben. Maraming salamat again, Ma'am Linda Colex. Sa lahat nating mga viewers, mga subscribers natin, shout out sa inyong lahat. At sa lahat nating mga sponsor sa iba nating mga tinutulungan. Tikang pre.